Magandang araw mga kakayod, nandito na naman po ang inyong kakayod Vincent, ang inyong kasama, ang inyong kaibigan dito sa ibang bansa para maghatid na naman po sa atin ng mga kwento, ganap, buhay-buhay at mga pang-araw-araw na ginagawa ng OFW na sigurado pong mapagkukunan ng bagong aral, kaalaman, mga diskarte at mga pamamaraan na magamit ng ating mga kakayod dyan sa Pilipinas para po sa kanilang paghahanda sa pagtatrabaho po dito sa ibang bansa. Mga kakayod, greetings po muna tayo sa lahat ng mga OFW saan mang parte ng mundo, lalo na po dito sa may Saudi Arabia, sa may Jeddah, Dammam, Riyadh, at sa lahat po ng ating mga kakayod dyan sa Pilipinas na patuloy na nanonood, sumusubaybay at sumusuporta po sa ating channel. Mga kakayod, pag-uusapan lang natin sa vlog na to yung isa sa pinakamalungkot na pangyayari sa buhay ng OFW na alam ko po na makarelate po ang lahat at para na po ma-educate yung mga papaalis na mga Pilipino dyan sa Manila na ganito po yung mga sitwasyon at buhay-buhay, kaganapan sa pagtatrabaho dito sa ibang bansa. Yung topic mga kakayod ng pagkamatay or pagka sumikabilang buhay ng mga kamag-anak natin na nandun sa Pilipinas. Napag-usapan natin ito mga kakayod dahil kaninang madaling araw, Riyadh time, namatay po yung older brother ng nanay ko. Sabihin man natin na hindi siya yung direct na magulang ko, marami po siyang naitulong para maihubog yung katauhan ko na marunong lumaban ng patas sa buhay, mahalin ang pamilya at magulang at magsikap po para sa ikagaganda ng pamilya. Mga kakayod, alam ko na sa ganitong sitwasyon, lahat po tayong mga OFW nakaranas dahil meron po tayong mga pamilya na iniwan sa Pilipinas. Sila po yung naging dahilan kung bakit nagsisikap tayo dito at saka nagtitiis tayo para matupad yung gusto natin na mangyari para sa ating lahat. Mga kakayod, hindi talaga madali na matanggap ng isang OFW na may tawag na ganyan yung ibabalita na isa sa mga mahal mo sa buhay ay namatay na. Kaya yung una talagang gagawin ng OFW dyan, magpadala ng death of certificate galing doon sa Pilipinas para may ipakita siya doon sa manager niya, saka doon mismo sa may-ari. Ang tendency dyan mga kakayod na pwede siyang payagan na makauwi, na gastos ng kumpanya yung ticket, yung mga re-entry visa at iba pang mga kailangan ayusin. Pero kailangan talaga niyang bumalik at saka kung mahigpit talaga ang company, kailangan pa niya ng dalawang tao na magiging garantor niya para magbigay ng assurance sa company na if ever kung hindi siya babalik, yung dalawang nagiging co-maker niya, sila yung magbayad doon sa ginastos ng company. Pero sa kabilang part mga kakayod, pwede rin siyang hindi pauwiin dahil ayaw gumastos ng company ng ticket at saka bayad doon sa mga papeles na kailanganin. <laughs> O di kaya ayaw siyang payagan mismo kahit siya yung bibili ng ticket dahil nataon na busy yung company sa ganitong mga panahon habang namatayan siya. O di kaya kagagaling lang niya sa bakasyon sa Pilipinas. Ang maganda na lang na gawin mga kakayod, kung hindi ka makauwi, ipadala mo na lang yung naipon mong pera or maghanap ka ng pera para maipadala doon sa Pilipinas para mabigyan ng disenteng himlayan yung kamag-anak na namatay doon sa Pilipinas. Mga kakayod, isa na yan sa mga pinaghahandaan ng mga OFW bago ka pa makaalis dyan sa Pilipinas na meron talagang mawawala at saka mamamatay doon sa pamilya natin habang nandito tayo nagtatrabaho na malayo sa kanila. Dahil hindi po natin hawak ang buhay natin. Diyos lang yung nakakaalam kung hanggang kailan lang yung mga member natin doon sa pamilya sa Pilipinas o di kaya hanggang kailan lang tayo dito sa ibang bansa. Kaya dapat ihanda natin yung sarili natin, lalo na psychologically at mentally, para makayanan po natin yung mga pwedeng mangyari na mga ganitong sitwasyon na may isa sa pamilya natin doon sa Pilipinas na mamatay habang nandito tayo sa malayo nagtatrabaho. Dahil kung hindi mo yan ma-overcome mga kakayod na nandito ka sa ibang bansa, stress yung mararamdaman mo, pwedeng dadating sa depression, at saka may possibilities na hindi mo na magawa ng maayos yung mga duties and responsibilities mo dito sa trabaho na magdudulot po ng hindi mga magagandang outcome. Magdasal na lang tayo mga kakayod na bigyan ng mahabang buhay yung mga pamilya natin doon sa Pilipinas, tayo na nandito sa ibang bansa, saka wala sana mga problema habang nagtatrabaho tayo dito ng 2 taon, saka sa pag-uwi natin makasama pa natin sila na buhay. Mga kakayod, ang pagkamatay po ng kapamilya natin doon sa Pilipinas ay may iba-iba pong mga cause of deaths, may mga iba-ibang nararamdaman sila or nangyari sa kanila kaya nawala sila sa atin. Pero eleksyon yan mga kakayod na hanggat buhay sila, nandyan sila, nakikita natin, nakakausap, saka nakakasalamuha, ibigay natin sa kanila yung pinaka the best at saka pinaka memorable na magawa natin sa kanila para dadating man ang araw na mawala sila, wala tayong guilt, wala tayong mararamdaman pagkukulang dahil nagawa natin kung ano yung dapat magawa natin sa kanila. Mga kakayod, kung meron ka man pong may ambag, masabi at maibahagi po sa ating pinag-usapan ngayon, paki-comment na lang po sa baba para makita at mabasa po natin lahat at mabigyan po natin ng kaalaman kung paano i-handle yung ganitong sitwasyon bilang isang OFW, lalo na po sa mga kakayod natin dyan sa Pilipinas na nag-apply, natanggap na at papaalis na po para magtrabaho dito sa ibang bansa. Kung bago ka man po sa ating channel mga kakayod, paki-like naman, subscribe at hit the notification bell para lagi ka pong nauuna sa mga videos na i-upload natin. <coughs> Mga kakayod, sa pagkamatay ng ating mahal sa buhay, meron po tayong karapatan na magluksa, umiyak, mag-isa sa ating kwarto na hindi nagpapadisturbo dito sa ibang bansa. Dahil gusto lang nating ilabas yung ating lungkot na nawalan tayo ng isang member sa ating pamilya na minahal natin. Pero kailangan natin mga kakayod na tatagan yung ating sarili. <coughs> Excuse mga kakayod. Ipagpatuloy yung ating mga pangarap at lumaban, magtrabaho ulit para makuha yung ating inaasam na magandang buhay para sa sarili at sa mga kapamilya natin doon sa Pilipinas. Magdasal na lang tayo sa kanilang kaluluwa mga kakayod, sa katatagan at kahabaan ng ating buhay ng magtatrabaho dito at sa mga natirang pamilya natin sa Pilipinas. Saka tanggapin na lang natin ang katotohanan na walang matitira at lahat tayo ay mamamatay dito sa mundo. Mga kakayod, ang buhay po ng isang OFW ay Lagi pong nakatuon sa ating pangarap, sa kagandahan at kinabukasan ng ating pamilya. At nagiging apektado pag may nabalitaan at nalaman tayong balita na nawala po yung isa sa ating mahal sa buhay doon sa Pilipinas. <laughs> Pero hindi dyan nagtatapos ang buhay natin dito sa mundo, lalo na bilang isang OFW. Patuloy lang tayo, magdasal, magtrabaho, at mangarap, higit sa lahat lumaban ng patas sa buhay. Hanggang dito na lang mga kakayod. Rest in peace, Tatay Inot. Maraming salamat sa lahat ng naitulong mo sa akin at sa pamilya nating lahat dyan sa Pilipinas. Mahal na mahal ka namin at hindi ka namin makakalimutan. Maraming salamat po.